Para dun sa mga nagtatrabaho sa mga convenience store o yung mga nasa retailer. So, ito, makinig kayo ah. Ito based to sa aking experience. Gusto ko lang i-share sa inyo para maging alerto din kayo, no? So, sa ngayon, dito sa Canada, mapapansin nyo, lalo nang dumadami yung mga homeless. Kung sa lugar nyo, magtataka kayo, kung lagi kayo pumapasok sa convenience store, minsan malalaman nyo, meron ng mga bagong mukha na homeless. Iba na yung mga dati, meron na rin mga bagong mukha kasi ang dami na nga pumapasok sa Canada. Well, itong masama nito, kabayan. Sa dumadami ngayon na homeless sa Canada, tapos sasabayan pa ng inflation, alam nyo ba? Grabe ang nakawan. Ang mga homeless, hindi na sila takot magnakaw. Kahit tumawag ka ng police, wala na silang pakialam. 'Di ba? Wala sila talagang pakialam. Nakaw pa rin sila, harap-harapan, magnanakaw sila talaga. Tapos, ang masama nito, tumawag ka ng police, yung police hindi ka agad pumupunta. Kasi sabi ng police, hayaan na lang ibigay kaysa mag-risk ka ng buhay mo. Ito, meron ako sa inyo i-share and actually, nangyari ito sa trabaho ko. Sabi ko sa kanya, kasi nagtatrabaho ko parang sa isang ano, parang isang malaking ano siya, malaking store siya. Nagtatrabaho ko doon, di ba? So, meron pumasok na homeless, na ban na siya doon, actually ban na, kasi talagang ang dami niya nang ninakaw doon, pero paulit-ulit pa rin siya pumapasok. So, nakita ko siya. Sabi ko, "Ma'am, I'm sorry, you're not allowed to come here." Sabi niya, sabi kong ganon. Aba, wala siyang pakialam, diretso pa rin siya. Alam mo, nakita ko, gusto ko ipakita sa inyo yung video, kaya lang, ano, binibidyohan ko talaga sila eh, para kung ano man ang mangyari, meron mangyari sa akin, meron akong katibayan na ito yun. <coughs> Pero hindi ko na dito papakita kasi ano na lang eh, for privacy na rin. Ayun nga, no, nakita ko, meron siyang dalawang suot na jacket. Pero hindi niya suot lahat. Isang jacket na iba dito, tapos isang jacket na iba dito. Aba, nakita ko. Wala talaga siyang takot. Pinagsusuksok niya. Alam ba, sabi ko, nag-page pa ako, kunyari may security kami. Sabi ko, "Security, we're being robbed. Paging security." Aba, walang pakialam talaga. Walang pakialam. So, mag-ama sila, mag-ama sila actually. Mag-ama sila na magnanakaw parehas. Eh di yung ama, nagulat ako, nagbayad. Di ko na, nakita ko kasi parang may inaano sila eh. Ang gulo-gulo, ginagano-gano nila yung store, wala silang pakialam. Tapos tumawag ako ng police. Tumawag ako ng police. Sabi ko, "Ma'am, merong magnanakaw sa amin, ginugulo nila yung store namin. Talaga nagkakaroon, nag-aano sila, ang dami nilang inaano, magulo, magulo ma'am, hinahagis-hagis lang nila." Sabi kong ganun. Alam nyo, ang tagal rumispende ng police. Hindi ko lang alam kasi siguro iniisip ng pulis, aalis din yun. Wala, siguro ang nanakawin, mga wala pang 100, di ba? Pero grabe yung magnanakaw na yun. Yung homeless na yun, wala na talagang takot. Actually, ang ano neto, nakalimang tawag ako sa police, hindi sila pumunta. Tapos ang tinawagan ko, yung manager ko, sabi ko, "Ma'am, punta ka dito, merong magnanakaw dito, wala nang takot talaga." Ayun, hinarap ng manager ko, hinarap ng manager ko. At alam mo ba yung magnanakaw, sabi, Nagbabayad ako ng tax dito, ganun-ganon, pero hindi siya nagbabayad ng tax. Basta ang dami niya sinasabi na hindi ko maintindihan. Nakikipag-argue yung manager ko, tapos tumawag ako sa police. Ma'am, sabi ko, bakit ang tagal niya magpapunta dito ng police? Sabi ko ganun. Paano kung merong mangyari na hindi maganda? Ma'am, 25 minutes ako sa inyong tumawag para antayin ng police, pero bakit walang dumadating? Sabi kong ganun sa police, sa RCMP. Grabe talaga. Dumating yung police late na, nakaalis na sila at ang dami na nilang nanakaw talaga. Parang alam mo yun, no, nagreklamo ka sa police pero hindi sila kaagad pumupunta. 'Diba? Hindi ko rin alam kung ano, pero kung a matter of ano yun, 'di ba? A matter of risk, tapos di sila nagresponde kaagad, nakakatakot. Nakakatakot ang buhay sa Canada ngayon, yung lalo na pag nagtatrabaho ka sa mga retailing, parang alam mo yun, parang ano, ewan ko ba, nakakatakot na rin. Pero sanay na naman ako actually, pero kung sa baguhan ka, nagtatrabaho ka sa ganun, harap-harapan makikita mo na nakawan, ganun. Ay nako, baka hindi ka na pumasok kinabukasan. Ganto ang realidad sa mga nagtatrabaho sa mga retailing, sa mga convenience store, ganto ang realidad. Ganto, patindi na ng matindi ngayon ang mga homeless dito sa Canada. Wala na silang pakialam kahit hulihin sila ng pulis, kukulong tapos pakakawalan na naman. 'Di ba? Paulit-ulit lang. 'Di ba? Ano masasabi mo sa mga ganitong kalagayan? Ano ang mga experience mo? Comment down below para 'di ba maraming maging aware kung anong gagawin mo. Ito pa, one more thing ha. Tandaan nyo, hayaan nyo sila magnakaw. Kasi ako, hinayaan ko lang sila magnakaw eh. Hinayaan ko lang sila magnakaw. Hindi ko alam kung ano yung nasa utak ng mga yan. Baka ma'am, may dalang-dalang ano yan. Ano pa gawin sa'yo? Hinayaan ko lang talaga magnakaw. Basta ang ginawa ko, tumawag lang ako ng pulis. Hindi ko siya pinakikialaman, pinanonood ko lang siya, pero binibidyo ko siya na hindi niya alam. Ganun ang ginagawa ko. Hinayaan ko lang siya magnakaw. Parang alam mo yung lumabas siya na baliwala lang. Eh, actually, bago siya nakalabas, <laughs> hinarang ko yung ano, yung cart. Tapos hinahanap niya yung tatay niya. Nasaan si, eh, nakalimutan ko na yung pangalan. Nasaan yung kasama niya? Sabi niya ganun. Sabi ko, nandun. Inaano ko siya, nililibang ko siya para huwag siya makalabas kasi inaantay ko dumating yung pulis. Pero hindi rin dumating ang pulis. Ang tagal bago nakarating ang pulis. Ang tagal talaga. Diba? Yun nga lang. Ano ang experience mo? Comment down below para ma-share naman natin, para magkaroon ng awareness yung mga kababayan natin sa mga nagtatrabaho sa mga convenience store, sa mga retailing, sa mga grocery. Comment down below. Okay? Salamat!